Sa ngalan ng Anak, ng Espiritu Santo. Panginoong Diyos, Amang makapangyarihan sa lahat na ikaw nagbigay sa amin ng buhay. Maraming salamat, Panginoon. Gabayan mo kami sa aming mga lakad at lagi niyo kaming pagpalain at lagi mo kaming bigyan magandang pangatawan sa pang-araw-araw. Amen. Sa ngalan ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Ayan, kumusta mga kahinabang vlog? Magandang araw po sa inyong lahat. At welcome back kayo sa aming YouTube channel. For today video, ganun pa rin yung gawin natin sa ating misyon pamimigay. At saka nagpapasalamat ako sa ating mga minamahal naming viewers. Shout out yan sa inyo. At saka maraming maraming salamat talaga sa inyo sa pagsuporta sa amin mga minamahal naming viewers. I love you po sa inyong lahat.
Shout out pala dyan kay Jan Jan na Salondagit, dyan sa El Nido. Maraming salamat sa pag-subscribe mo sa ano namin sa YouTube channel. At saka magandang umaga na rin sa'yo.
Okay.
Yo.
Ayan na.
Ha?
Wala na akong ibanggit.
Ah, wala na, okay. Okay. Tara, samahan natin mga kinabang vlog. Go, go, go!
Bye!
So, sa akin.
Mga kahinabang, ito na po yung konting ano namin, tulong. Nay, pasensya na po sa mga kahinabang, yan ang nasa kayanan ko, ha?
Salamat.
Oo, kasi importante po talaga na makatulong kami sa kapwa. Kasi naumpisa na po namin na yung pagbablog namin na tumutulong. Tuloy-tuloy na po ito pag awa ng Diyos na may blessing sa amin, sa mga katulad nyo rin po at katulad sa ibang kuan, meron din talaga. Para sa kanila din talaga yun, para sa inyo. Ngayon, ano masasabi niyo po, Nay, sa mga kahinabang lang po? Salamat.
Salamat.
Salamat daw po talaga, mga kahinabang. At saka unang-una, pasalamat tayo sa Panginoon, ano? Kasi ginabless kami sa Panginoon na malakas din yung pangangatawan namin sa araw-araw, no? Para makarating kami sa pupunta namin. Tsaka ngayon po, hindi na po kami nahihiya talaga. Sa totoo lang, <laughs> dati hiyang-hiya talaga ako. <laughs> So, umpisa pa lang.
Ay, yung pagpunta niyo yung doon, parang ako nahiya.
Kasi dati, yung pag-umpisa namin doon sa ano, pamulot, ang dibdib ko, kala mo ginabomba. Hindi nga, hiya talaga kasi, oo, first time mo talagang magkwento sa isang tao na kung gaano katotoo yung naramdaman mo ba. Opo. Yung kumbaga sa ano, sa tao pala, pag maumpisan mo bigay, yung kusang bigay mo na walang inasahan na kapalit, masaya pala yun, Tay. Nay, masaya talaga. Yung una naming bigay talaga doon sa unang vlog namin, di ba, pre?
Oo.
Grabeng saya na mong dibdib ko. Pero yung hindi pa kami nakaabot na namigay kami kasi hindi namin naabutan nung una. Grabe yung dibdib ko, parang hinahatak ko. Oo, grabe pa yung ano ko, sige lang, grabe kaba talaga. Saka parang nahiya ako ba sa video. Pero ngayon awa ng Diyos na yung nakaumpisa tayo, na nakabigay na tayo, nabawas-bawasan din yung hiya ko at kaba.
Okay, maraming salamat, ano, sa ibinigay sa aming pangangatawan. Nakabalik na kami. Nandito na kami ngayon sa bahay. At saka maraming salamat din sa ibinigay sa aming panahon. Hindi rin umulan. At saka nagpasalamat din yung matanda na naibigyan namin ng kunting tulong kasi yan talaga ang gawain namin tuwing Linggo. Nag-aambagan kami para makatulong sa mga nangangailangan din. Kahit papaano, makapagpasaya naman kami ng mga taong naghihirap din. Kailangan din talaga nila sa kanilang buhay na kahit papaano po na mabigyan din kami ng lakas at sa ganitong pamamaraan na makatulong sa kapwa. At saka yung kaibigan namin, yung kasama namin si Kinabang Victor, eh, hindi pa siya dumating, hinintay namin. Pero baka may importante rin siguro talaga siyang pinuntahan, kaya hindi siya nakarating. Kaya kami na lang muna nagpapatuloy sa aming ano, sa mga kahinabang vlog na ikwento yung aming napuntahan kanina. At saka mapapanood nyo rin yan. At maraming salamat din pala sa mga nag-subscribe sa YouTube channel namin. At saka sa aming mga viewers, mga minamahal na viewers na nagsuporta sa amin. Maraming salamat din sa inyong lahat. At saka yun lang po, patuloy po kayo mag-subscribe at magsuporta sa aming YouTube channel at saka sa Facebook po, mayroon din po kami. Maraming salamat din po sa inyong lahat sa mga pagsuporta nyo sa amin. Yun lang.